Pwede niyo po ba ikwento sa amin anong nangyari po, no, nung umaga ng June twenty-five?
Bali, papasok po ako nun sa school. Tuwing umaga naman po, si Papa po yung naghahatid po sa akin. Nung araw po na yon, edi nakasakay po kami sa motor. Yun pong motor po na ginagamit po namin pang araw-araw paghatid po sa akin. Nang bigla na lang pong doon sa barang, sa barangay Halang, bigla na lang po kaming binangga po nung, nung isang bus na pagmamayari nga po ng three R N N bus company.
Okay. So kayo po mismo, ma'am, yung nabangga?
Nakasakay po ako sa motor na minamaneho po ni, ni Papa nung
Opo.
Opo.
araw na yon, nung umagang yon. Tapos, ang ginawa po niya, lumik, lumiko po siyang papaganon. So, ang tendency po, na bangga po kaming ganun. Nag,
Overtake po ng bus na three R R N. Bigla na na sumulpot. Bagamat po,
Naagaw ng linya.
opo.
opo, yun.
Okay.
Bagamat po meron bus sa kabila, dahil bus stop po yan eh. Pumasok kami, yung pagpasok po namin, bigla may sumulpot po na bus na three yan. Pagkabangga sa amin, nawala tong anak ko, nakakalso na, kaya ako bumagsak din.
Ang nangyari po nun, bumagsak na po ako, tapos nakita ko na po na, na nandun na po ako sa may gulong po ng bus sa bandang likuran.
Hmm. Hmm.
Tapos, nung time na yun, di sumigaw na po si Papa. Sabi niya, "Nak, nak, nasan ka na?"
Hmm.
Tapos di binitawan niya na po yung motor niya. Kung hindi niya po ako nahila, talagang magugulungan at maaatrasan pa po ako.
Mm, maatras pa eh.
Kumalso na po ako. At alam ko po, alam po yun nung driver kasi nung time po na yun, bumaba po siya. Dahil sumisigaw na nga po si Papa.
Hmm.
Ang sabi po niya nung time na yun, pasensya na po, hindi ko po napansin.
Kasi, um, uh,
Kaya po, noon pong time na yun, hindi ko na po naigalaw yung katawan ko.
kaya nga, nila ko siya eh.
Tapos, iyak na po ako ng iyak. Si Papa po, nasugatan din po siya, nabali din po yung ganito niya, pero nahila niya po ako. Awa po ng Diyos, nahila niya po ako dun sa
Uh,
Okay. So ma'am, ano po yung uh, naging mga injuries po ninyo?
ilalim. Nagkaroon po ako ng fracture pitong, sa pitong uh, fracture po sa ribs.
ribs po.
Tapos yung nagkaroon po ako ng lung contusion, nagkatubig po yung lungs ko. Tapos dahil po sa pangyayaring yun, dahil nahihirapan po akong huminga up until now nga po, nag, sumailalim po ako sa tatlong operasyon.
Oh.
Nung pagkakataon pong yun, hindi ko na po alam kung ano yung naging settlement nila kasi talagang agaw buhay na po ako eh. Dumating pa po sa pagkakataong noong July two ay hindi ko na po alam kung ano po yung nangyayari. Napanood ko na lang po nung medyo okay-okay na ako na parang nagkaroon na po ako ng stress disorder. Alam ko po, nung time na yon talagang agaw buhay na po ako.
Yung driver po ba ng bus na yan, eh, nakilala ninyo? Na, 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 nadala po ba sa kustodiya uh, yung driver?
Opo.
Yung driver po kasi sumurrender po eh.
Okay.
O, kaya hindi siya inold ng pulis kasi sumurrender siya kusa. Bangat bumalik ako doon, nasa hospital na siya. Siyempre masama din loob ko po eh. Ang ginawa naman noon, may dumating na tao doon. Nakikipag-settlement, ay ayos.
Wala namang problema, mabait eh.
May kasunduan po kasi na hindi po ikukulong yung driver kasi gusto na po ni Papang ipakulong kasi nga po gano'n na po yung nangyari sa akin.
Mm. Nagkasundo sila sa amin. Oo, bawal pala yung gano'n, sabi gano'n.
Nakipagkasundo po sila na wag pong i-hold yung bus. Tapos yung driver po ay ah, makalaya po na ang kasunduan po na nilagdaan po at pinirmahan po ni Papa nung araw na yun ay lahat po ng gastusin po namin sa ospital.
Mm.
Si-
Sasagutin daw niya.
Ah, sasagutin na nila.
Sasagutin po nila. Kasama po yung pumayag na po sila na yung ilalagi ko po sa ospital na hindi po ako makakapagtrabaho ay sasagutin din po nila.
Opo. Sinabi rin nila yun.
Okay.
Pati yung damage ng motor. Opo, nasasagutin din nila lahat.
Dalawang buwan na po ang nakakalipas. Hindi po sila tumugon doon po sa amin pong
Tumutugon.
Ah, dun sa naging
Kasundo.
kasunduan. Nung una po, dahil nga po nakita po nila, pumunta po yung accounting officer po nila doon sa ospital, nakita po yung kalagayan.
kasunduan po.
Nung humingi po kami ng tulong sa kanila, nagbigay naman po sila. Halagang one hundred ninety-five thousand pesos po.
Okay.
Pero ang inabot po kasi ng bills po namin ay seven hundred seventy-five thousand pesos. Hindi na
Ang laki.
Naiba.
po namin sinama pa po doon yung, yung iba pa po kasi ang i-acknowledge lang naman po ay yung may mga resibo po.
Yung iba.
Ito po ba ma'am, eh, naipagbigay alam na sa kanila na meron pang ganitong amount?
Araw-araw po kaming nagre-reach out sa kanila. Ah, nag-email din po ako sa kanila nitong mga nakaraan. Tumatawag po kami sa kanila, hindi po nila sinasagot yung tawag po namin. Nung nag-email po ako, formal naman po lagi ang ini-email ko po sa kanila. Pero hindi na po sila suma- sumasagot doon po
Hindi na sinatugon.
Okay.
sa napagkasunduan po namin.
An- an- so, magandang hapon po sa inyo, Attorney Austria. Sir, ang, ang tanong lang po namin siguro sa ngayon is, ito po bang, I understand, no, pag mga public uh, vehicles po na ito, meron silang obligation, no, the diligence of a even more good father of a of a family. Sa mga ganitong instances po, ano po yung mga usual na liabilities po, Attorney Austria?
Yes, attorney. So first of all, uh, yun pong liability ng isang operator ay yung pong violation of the terms and conditions of their uh, C P C o yung kanilang prangkisa. The first of which po ay yung pagbibigay ng safe and convenient public transportation. Now, it relates not only po doon sa kanyang mga pasahero, but also doon po sa mga kasabay niya sa, sa daan. Uh, as far as the office, ang L T F R B po is concerned, yan po ang aming, kumbaga nandyan po yung jurisdiction namin. Whether or not, yung pong ating driver o yung ating operator po ay mayroong driver na reckless sa pagpapatakbo ng kanyang minamanehong pampublikong sasakyan. As regards po, uh, tungkol naman po doon sa mga uh, claims, money claims, and damages.
Yes po.
Civil and criminal liability, that is beyond the jurisdiction of the L T F R B. Sa amin po, ang aming pong dinidinig ay yung po mga franchise-related violation, if any.
Okay. Pero pero uh, Attorney uh, Austria, uh, hindi po ba uh, condition or terms ng pagbibigay po ng prangkisa para dito sa mga public uh, transport vehicles na to na sana sila din ay covered ng insurance for any uh, liabilities uh, sa mga ganitong klaseng pangyayari? Mer- meron po bang ganon na pwedeng asahan din ang mga nabiktima?
Tama po, attorney. Uh, one of the requirements po para magkaroon ng prangkisa ay yung pagkakaroon po ng kanilang uh, insurance. Yung personal accident insurance po, dapat meron po sila, assuming na yan po ay isang pampublikong sasakyan. Yan po, pwede po nating uh, mahabol yan sa ating sa operator. Isa po yan sa mga pwede pong maklaim ng ating po mga biktima. However, uh, stress ko lang po, attorney, that uh, the L T F R B hindi po, does not rule. Hindi po kami, hindi po namin tinitingnan yung pong civil and criminal liability. So, tama po, yung pong insurance, pwede po na, pwede po makaklaim yan, assuming na yung pong ang naka-aksidente ay meron po.
Yes, yes. Oh, I I understand po, no, uh, the jurisdiction din ng ating L T F R B is is limited, pero magandang kaalaman lang po 'yan, no, na uh, kung may civil liability, okay, yung mga operators naman meron namang insurance yung mga 'yan. Okay, so uh, I wonder bakit hindi na lang ibigay sa inyo or bayaran sa inyo yung nagastos ninyo, eh kung meron namang insurance, eh bayad naman nila yung premium niyan eh. 'Di ba? Ibibigay na lang sa inyo. Attorney Paul Austria, uh, regarding lang po dito, ilalapit na lang din po namin sa inyo, ha, insofar as the franchise is is concerned, tingnan lang po natin if there are any violations. Pero gaya po ng nabanggit ninyo, yung criminal jurisdiction, it belongs to the uh, city prosecutor, na file naman na daw po uh, ni na sir at ni na ma'am. Pero yung civil liability, as of now kasi we are still waiting.
Yes po.
Wala pa ring bayad na ibinibigay po kina uh, Ma'am Angel Marie, no?
Wala.
Pero ganun pa man, ma'am, if talagang wala po, no, na ibinibigay po sa inyo na, na bayad, ang ating pong remedyo po dyan is to file yung uh, claim po natin sa korte.
Yes.
Okay? Ang, ang hanapin lang naman po ng korte dyan is yung pruweba na ito talaga yung injury na natamo po ninyo, ito yung nagastos ninyo, hospital expenses, may mga resibo naman po yan.
Opo.
Maintindihan natin, Rio, may mga instances din, nagagastos ka, hindi nare-resibuan.
Opo.
Okay? Yung korte rin naman po, i-appreciate din naman po yan. Yun po yung tinatawag natin na temporary damages. Okay? So lahat po yan, i-appreciate po ng, ng korte. Kung ready ang dokumento ninyo, wala pong problema po doon.
Opo.
Uh, kung may insurance sila, then the insurance can shoulder Okay, yung yung amount.
At saka po, ang dami din po kasing na-damage kasi yung plano po namin ngayong taon. Actually, yun pong pera pong kalahati po nun, ay yun po yung pangpakasal po sana namin ng boyfriend ko. Yun po yung naipon niya. Kaya po, ang dami po talagang na-delay na plano po namin dahil nga po, wala na po yun, yung pera.
Perang
Kasi hindi po sila nakikikooperate.
Mm, so pati yung kasal mo, iuurong pa.
na pending na. Opo.
May,
Pati po dun sa pag-aaral ko, hindi din po ako nakapag-exam nung nakaraan kasi nanginginig pa po ako magsulat. Parang ang sa amin naman po, maging ano naman po sila dun sa ginawa po nila sa amin. Kahit yun, yun lang naman po yung hinihingi namin eh, yung, kahit yung nagastos na lang po namin, maibalik po.
tapos kung may agreement naman, actually mas madali po 'yon.
Opo. Mm.
Kasi hindi nyo na kail- uh, ang kailangan, kumbaga yung obligation is already there.
Opo.
Okay? Ang kailangan na lang patunayan is that kung ano yung kung magkano yung kailangan nilang bayaran based doon sa agreement. Kasi wal, meron ba nakalagay na figure doon sa kasunduan?
Wala
Wala, di
Wala po.
po eh.
ba? Kasi at that time, baka nasa hospital ka pa, hindi nyo pa alam yung final billing, kung
Sab-
Opo.
Opo.
magkano yung kabuuan ng magagastos. So yun lang po yung kailangan pong nating uh, patunayan. No? Police Lieutenant Colonel Jake Barila.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Colonel, pakiayos na lang po ha yung mga gagamiting mga ebidensya dyan din po sa kaso na yan, yung mga statement ng mga witnesses.
Yes, sir. Um, nakausap mo kanina yung investigador natin. Uh, nangyari pa ito nung June twenty-five. So, hindi ho nagkasundo doon sa uh, based doon sa napagkasunduan nila. At uh, yung kaso naman, inaisampa na nung July.
Yes po.
So, we are just waiting for the, ano sir, um, kung anong update ng kaso, kung anong stage na ng, ano, ng hearing. At kung sakali man, ano man yung may tutulong namin sa mga biktima, sir, uh, dito lang po kami, at uh, handa po makatulungan sa kanila.
Sige po ha, uh, Colonel, umaasa po kami sa tulong po ninyo. Attorney Dinglasan, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Attorney J V, at sa inyo pong mga tagapakinig, sir.
Ayan, Attorney Wendell, para lang din magbigyan linaw na rin sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, in cases po no, na merong ganitong nakabangga ang isang public uh, vehicle, a common carrier, ano po yung mga liabilities na pwedeng i-enforce ng mga biktima?
Uh, basically, uh, Attorney J V, ang pwede po nilang gawin is mag-file po sa amin ng official complaint. Although, uh, na-receive ko naman po yung police report, pwede na po kami mag-motu proprio investigation. Yung pong mga, uh, bukod po sa civil liability at criminal liability na pinag-uusapan niyo kanina, meron din po silang administrative liability dito po sa opisina namin sa L T O. At ano po ba yung mga administrative liability na yan? Yan po yung pag-revoke ng kanilang lisensya o pagkansela ng rehistro ng kanilang sasakyan.
Okay, that is other other than the administrative uh, proceedings before sa L T F R B. Tama po ba, uh, Attorney Wendell?
Yes po, ah, yung sa L T F R B naman po, separate din po yan regarding the franchise naman po ng vehicle. Iba't ibang klase po ang damages at lahat po sila mananagot dyan.
Muli ha, Attorney Wendell, maraming salamat po dito sa pagbibigay liwanag po sa amin, ang Director ng Traffic Adjudication Service mula po sa L T O. Ito po ha, kung yung kasunduan, i-enforce lang naman po natin yan. Okay? Kasi kung hindi bukal sa, ka, sa loob nila na magbayad, meron naman po tayong remedyo, korte na po ang mag, uh, i-impose po sa kanila. Kailangan po nilang sundin.
Yes po.
Okay? So, uh, we will give you naman the assistance, no? Uh, para i-enforce din po yung inyong karapatan po dito.
Kayo po ay sasamahan namin patungo po dito sa L T O and L T F R B para po formal po makapagsampa ng kaso.